I-share ko lang po sa inyo yung mga pampaganda sa ating bahay. Actually, matagal na po itong nauso, pero dahil ngayon lang po nauso ang vlogging, uh, twenty nineteen, twenty twenty po, uh, during uh, pandemic. So, ayan guys, ito po yung pag-i-install ng ating P V C panels. Ayan, mas malapad po ito. So, madali lang po yung installation niyan. Maglalagay lang po kayo ng mga metal framings, mga metal parings. So, eto guys, pag nag-install po kayo nito, iba yung pag-iingat po kasi eto na po yan, eto na po yung finish eh. So, wala na po tayong pintura at masilyang gagawin dyan. Yan na po yan. Same lang din po sa pag-install ng ating metal spandrel. Metal spandrel naman po ito, metal naman po ito. Yung nauna po P V C po yun, plastic po siya. So, mas preferred po namin gamitin ang metal spandrel pag nakayero po ang bubong. So, mas, mas matibay po ang metal spandrel kumpara po sa P V C panels. P V C panels kung naka-slab roofing po tayo, okay po yun. So, iba yung pag-iingat din po kasi baka magasgasan. Isa rin po sa usong-uso rin po ngayon is yung ating fluted panels. Napakadali lang din po siyang i-install. So, bali guys, same lang din po sa P V C tsaka sa metal spandrel. Dapat maingat din po tayo sa pag-i-install ng fluted panels.